Unya karon padayon gyapon ming nanawat sa inyong mga tabang kay aron nga makapadayon pa ta, daghan pa tag adtuonon, mga sukid tigpaminaw, pero nag-agad sa ta, mahigala, sa atong resources nga gikan pod sa atong mga listeners. The more nga duna mo'y mga tabang diha, daghan pa tag maadto nga mga lugar. Busa ako mong gidasig, no, ato mga kaigsuonan sa pagpadayon paghapon, no, sa pag kini ang tabang, no, sa mga na biktima sa Bagyong Tino. Ani ato mga GCash numbers nga niya karon, mga kaigalaan. Padayon ta nga ni dawat niini og ang atong total update, mga higala, total donations as of this time, mga kaigalaan, niabot na ta, mga higala, or kagahapon pa ni day o karon na ni siya. Karon buntag, okay, 2,766,868 pesos and 68 centavos. Mao ni 2.7 million kapin ang ato mahigalang total donations. Og padayon pagyapon tang mudawat kay mas daghan man ning biktima hinuon ning Bagyong Tino, mas daghan pa magani, mga higala, lagi sa nahitabo nga linog dito sa norte, mga kahigalaan.